Dad! Tawag ni Sophie sa kanyang ama habang pababa sa kanilang sala, kung saan ito ay nagkakape at may hawak na newspaper. Oh, Sophie anak, gising ka na pala. Akala ko mamaya ka pagigising. Nakangiting saad ng kanyang ama sa kanya. Grabe ka naman, Dad. By the way, may sasabihin sana ako sa'yo. Panimula ni Sophie. Ano naman yan, anak? Hmm, free ba bukas ang hotel natin? I can always reserve a room for you, anak. Bakit? Doon ka ba matutulog? Matutulog agad? Hmm, grabe ka naman. Ah, uh, may pabor sana ako, Dad. O anong pabor naman yan, anak? Um, birthday kasi ng mami ng kaibigan ko. Gusto niya kasi itong isurprise. Kaya ako naman bilang kaibigan, gusto ko siyang tulungan. Gusto ko po sanang gamitin yung hotel for the venue, if okay lang. Okay naman, anak. Kaso nga lang, baka may natanggap na silang event. Wait, tatawagan ko muna yung secretary ko, ha? Saad ng kanyang ama at agad na tinawagan ang kanyang sekretarya. Hello, Cindy. May event ka na bang gaganapin bukas sa hotel? Yes po, sir. Nakalimutan niyo ho agad? Nandito kayo kahapon when they reserved. Ah, oo nga no. Sige, nakalimutan ko kasi. Ah, ganun ba, sir? Oo eh. Oh well, salamat sa information, Cindy. Anak, Sophie, sorry may nakaset na kasing event sa hotel natin bukas eh. Pero Dad, pwede bang i-cancel na lang yan? Pero anak, nakakahiya naman doon kapag nag-cancel. Sige na Dad, please. Ngayon lang naman ako hihingi ng pabor sa inyo eh. Pagbigyan niyo na ako. Wait, I have an idea. Pwede bang sa rooftop na lang kami, Dad? Simpleng celebration lang naman yun eh. Please. Pagmamakaawa ni Sophie sa kanyang ama. Pwede naman yan, anak. Kaso nga lang, sinong mag-aasikaso sa inyo? Busy rin yung mga staff at employees ko. Dad, pwede namang hatiin, di ba? Kaya lang, sa pagkakaalam ko, yung supervisor niyo raw po, mahilig sa decorations. Kaya, baka pwedeng siya na lang muna. Anak, supervisor yun. Kahit na, Dad. Sige na, pilitin niyo na siya, please. Magtatampo talaga ako sa'yo. Mamimilit ni Sophie sa kanyang ama, sabay nguso nito. O sige. Pero hindi ko sinasabing mapipilit ko siya, ha? Pero susubukan kong hingan ng pabor si Nadine. Ayan. Sige, Dad, ha? Pilitin niyo, please. Ay, nako. Sige na, sige na. Ang kulit-kulit mo talaga.
Try kong tawagan siya. Habang sa kabilang dako naman, ay pinagtitipon ni Nadine ang lahat ng staff sa hotel para sa pagpaplano sa gaganaping event bukas. Oy, huwag kayong patanga-tanga ha, lalo na sa gaganaping party dito bukas. Ang gusto ko, lahat tayo, quality ang service. Paalala ni Nadine sa kanyang mga staff. Ah, Ma'am Nadine, anong party ho yung gaganapin dito? Curious na tanong ng isang staff. Aba, ewan ko ba? Basta, wag lang magtanga-tangahan kung ayaw niyo matanggal. At ayaw na ayaw ko sa lahat na mapapahiya ang kumpanya na pinagtatrabuho natin. Alam niyo naman, isa ito sa kilala at mamahaling hotel. Kaya't dapat the best ang service natin. Okay po ma'am, noted. O sige na, maglinis na kayo at kakausapin ko po yung isang nag-book ng event sa party. Saad ni Nadine at agad namang umalis. Si Nadine ay isa sa kanilang pinaka-perfect at strict na supervisor sa hotel. Pero masama ang kanyang ugali dahil wala siyang pakialam kung mapapahiya ka sa maraming tao. Kahit na magsumbong ka pa sa may-ari ng hotel, ay ikaw pa ang magiging mukhang masama dahil sanay na sanay siya sa pagpapaliwanag at napakagaling din niyang magrason. Miss Nadine, pinapatawag ko kayo ni Sir Daroy. Saad ng sekretarya ng kanilang C E O. Bakit daw? Um, hindi ko alam eh. Basta ang sabi niya, pumunta ka daw dahil may kailangan daw po kayong pag-usapan. O sige, sabihin mo pupunta na ako. Sagot lamang ni Nadine. At agad namang pumunta na sa office ng kanilang boss. Good morning, sir. Pinatawag niyo daw po ako? Magalang na tanong ni Nadine. Ay, oo, Nadine. Pinatawag kita dahil may hihingin sana akong pabor sa'yo. Ano naman yan, sir? Hmm, kasi di ba may gaganaping event dito sa hotel natin bukas? Opo, sir. At huwag kayong mag-alala, sir. Nakahanda na po ang lahat. Okay na po. Wow! That's a good news. Ang galing-galing mo talaga, Nadine. Um, by the way, may gaganapin pang isang event dito sa hotel natin eh. Doon sana sa rooftop. At ikaw ang napili kong mag-decoration doon. Dahil di ba may nabanggit ka sa akin na experience ka sa pagde-decoration ng mga event? Kaya ikaw yung napili ko. May isang event pa ho? Oo eh. Pasensya na. Hindi ko matanggihan. Anak ko kasi talaga yung humingi ng pabor eh. At idol na idol ka daw niya. Kaya sana naman, pagbigyan mo yung hingin kong pabor, Nadine. Oh, sure po sir. Walang problema po sa akin. Pero nasurpresa lang po ako na may anak ko pala kayo.
Oo naman. Pero hindi ko siya pinapakita publicly. Dahil napakakulit ng batang yun. Hindi mo nga aakalain na anak ko pala. Ah, ganun po ba, sir? Sige po, wala pang problema sa akin. Anong event po ba yung gaganapin sa rooftop? Ah, surprise birthday party. Para sa ina ng kaibigan niya. Kaya Nadine, inaasahan talaga kita ha. Huwag kang mag-alala. May reward ka sa akin kapag maayos mong nagawa ang lahat. Okay? Noted po, sir. Ah, wala na ho ba kayong ibang sasabihin? Wala na, Nadine. Kaya't makakaalis ka na. Ay, salamat po, sir. Paalam na lamang ni Nadine. At nang makalabas siya sa opisina, ay agad naman siyang naparoll eyes. Hay nako! Buwisit naman to. Pero anyways, goods na rin. Kailangan ko lang na ma-impress sa akin yung anak ni boss para naman ma-promote ako nito. Nakangising saad ni Nadine. At agad namang pinuntahan ang baklang si Maine. Maine, malapit na ba kayong matapos dyan? Tanong ni Nadine. Malapit na ho, ma'am. Bakit po? Bilisan niyo dyan dahil may gagawin pa tayo sa rooftop. Ha? Anong gagawin natin? Magde-decorate. Alangan namang magde-date tayo, di ba? May isa pa ho tayong event? Oo. Kaso nga lang, mild lang to. Hindi katulad ng event dito sa ground floor na wedding venue nila Mister D. Isang surprise birthday lang naman. Kaya sumama ko para mag-decorate doon, ha. Sure po, madam. Kapag tapos na po ako dito. Sagot na lamang ng baklang si Maine. At nang matapos na sila sa ground floor, ay agad naman silang pumunta sa rooftop. At agad silang nag-decorate na. Halos gumagabi na nang matapos sila. Ayan, tapos na, madam. Grabe, nakakapagod talaga ang araw na to. Oo nga, ay nako. Pero keep on fighting lang tayo, Maine, ha? Trabaho natin to eh. Sige na, magpahinga ka na. Mamaya pa ako uuwi. May kailangan pa akong tawagan eh. At ipapakita ko kay boss na tapos na. Suwestyon ni Nadine. Ay, sige ho, madam. Maraming salamat po. Sagot naman ng baklang si Maine at agad nang umalis. Hello, Nadine. Napatawag ka ata. Good evening ho, sir. Tapos na ho yung decorations at ready na ho lahat. Sagot kaagad ni Nadine. Wow, ang bilis naman. Maraming salamat, Nadine. Walang anuman, sir. Sa exit niyo na lang po padaanin, sir, yung anak niyo at yung mga bisita niya. Kasi po, same time din po yung dating ng bride dito sa hotel natin eh. Sure. Walang problema sa akin yan, Nadine. Mabuti naman ho, sir. Sige ho, alis na ho ako.
Paalam ni Nadine at agad din namang umalis na. Kinabukasan ay sobrang busy-busy sila Nadine dahil sila pa rin nga ang magki-cater. Okay, kilos-kilos. Bilis-bilisan nyo ha. Malapit na silang dumating. Anong oras na ba? Tanong ni Nadine sa mga staff. Alas siyete na ho, madam. Ano? Nasaan na yung cake? Diyos ko naman! Sigaw ni Nadine at agad na hinanap ang cake at pumunta sa may kusina. Pagpunta niya dito, ay nakita niya isang staff na may daladalang malaking cake at nagulat siya nang mabangga ito sa isang dalaga. Kaya't dali-dali siyang pumunta doon. Ala, I'm so sorry. Di ko talaga kayo nakita, kuya. Paghingi ng paumanhin ng dalaga sa lalaki. Sasagot na sana ang lalaki nang biglang sumagot si Nadine. Oh my God! What did you do? Alam mo bang napaka-importante ng cake na yan, ha? Sigaw nito sa dalaga. Uh, excuse me ho, uh, sino ho kayo? Hindi mo ako kilala? Pwes, ipapakilala ko sa iyo kung sino ako. Galit na saad ni Nadine at kumuha ng mga cake at inilagay ito sa damit at sa mukha ng dalaga. Oh my God! Miss, anong ginagawa mo? Huwag kang magreklamo. At ikaw, sabihin mo na gumawa o bumili ng bagong cake. Utos nito sa lalaki. Yes po, madam. Nauutal na sagot ng lalaki at umalis na habang naiwan si Nadine at ang dalaga sa hallway. Sino ka ba ha? At bakit ang lakas-lakas ng loob mong ilagay sa akin ang mga cake na yan? At isa pa, wag na wag mo rin akong sigawan. Seryosong saad ng dalaga. Wow ha! Ikaw na nga ang may kasalanan, ang tapang-tapang mo pa. Galit na saad ni Nadine at hinawakan ng mahigpit ang dalaga. Aray! Bitawan mo nga ako! Well, sorry. Pero hindi talaga kita bibitawan. Alam mo ba kung gaano ka-importante yung cake na yon? At binangga mo pa. Yung cake na yon, katumbas ng buhay mo. Sigaw ni Nadine sa dalaga na siyang naging dahilan upang matigil ang lahat ng mga taong dumadaan sa hallway at maging ang mga staff at mapatingin sa kanila. Bitawan mo nga ako! Marami ng mga tao, oh. Huwag na huwag kang gagawa ng skandalo dito, miss. Paalala ng dalaga. Wow ha! Ikaw pang may ganang magsabi ng ganyan. Eh ikaw namang pusang naliligaw. Kaya't umalis ka na dito kung ayaw mong masaktan pa kita. Buwisit na buwisit na nga ako, dumadagdag ka pa. Sigaw ni Nadine sa dalaga at agad na itinulak ito na siyang naging dahilan upang mapaupo sa sahig. Ayan, dyan ka nababagay, sa sahig. Inuubos mo talaga yung pasensya ko, miss ha. Guards!
Sigaw ng dalaga. Guard? Tumawag ka pa talaga. Sige, tawagin mo. Nang sa ganon, ipapadampot kita para umalis ka na dito. Sigaw ni Nadine. Tumayo naman ang dalaga at kasabay nito ay ang pagdating ng mga guard. Guard, damputin niyo yung buwisit na yan. Utos ni Nadine. Subalit hindi siya sinunod ng mga guard. Well, sorry. Pero ako ang masusunod, miss. Sorry ha, hindi mo kasi ako kilala. Guard, ilabas niyo na yung babaeng yan. Hindi yan bagay dito. Utos ng dalaga. Agad namang dinampot si Nadine ng mga guard at inilabas sa hotel. Sumunod naman sa kanya ang dalaga. Hoy kuya! Lagot kayo talaga sa akin. Supervisor ako sa hotel na to. Sigaw ni Nadine, subalit parang mga bingi ang mga guards at walang naririnig. Well, sorry miss. Supervisor ka lang. Anak ako ng may-ari ng hotel na to. Kaya't umalis ka na and you are fired. Galit na saad ng dalaga. Para namang binuhusan ng malamig na tubig si Nadine. Agad siyang lumuhod at humingi ng tawad. Ma'am, huwag niyo po akong tanggalin sa trabaho ko. Kailangan na kailangan ko po talaga to. Tsaka sorry po talaga. Sobrang pagod na pagod lang po talaga ako kaya nasigawan ko po kayo. Saad nito at umiiyak na. Habang si Sophie naman ay parang walang naririnig. Well, sorry pero kasalanan mo eh. Deserve mo yan. Idol na idol pa naman kita. Pero mas masahol pa pala sa aso ang ugali mo. At tingnan mo nga ang ginawa mo sa akin. Kaya't kunin mo na yung mga gamit mo dito. Anyway, ipapaalam ko kay Dad ang nangyari. Saad ni Sophie at naiwang umiiyak si Nadine sa labas ng hotel. Madam, huwag kasi kayong sigaw ng sigaw. Ayan tuloy, anak pa talaga ng may-ari yung nasigawan niyo. Saad ng guard. Tulungan niyo ako please. Pakiusap ni Nadine. Ma'am, hindi ko sinasabing you deserve it. Pero God's timing is always right. Kasi nga, marami na ho kayong tinatapakang tao sa posisyon niyo. Kaya't sana, this time magbago na po kayo. Dagdag pa ng guard. Kaya't walang nagawa si Nadine, kundi ang umalis na lamang at sising-sisi sa kanyang ginawa.